for today's video guys magtausog kita sin sintausog na kita uy yan guys nagbutang ng terigo towig lamoy-lamoy yun yan sin kay mana mix mix yan pagpaluman ka kay Milda salasain yan na ako limamod. sokat na aking vlogger di na luma uy yan guys yan na siya nagbisara saldi niyo kadungungan iigkin sa Uy! Ang oh, guys, yad na siya naghuya. Moya, may lima mo. I-remove na, guys. Yari na kita nagbalik. Yan na, magbutang na. Wasten, lana. Butang na matto. Wasal Basal na. Nung bukod pa mapaso, di maluto ayan pa bidburan pa pasal tuto tiligo. bidburan na oy mix mix ni sabi aun. pasal lima ra mukunda kami kumaon kami ra mabita na ah din ang kitawag Si wa ini rata pasal na uy <concurring> So, na magpaluto iyan na. Bye-bye. Abangan <coughs> nyo ang next time.